Ulat, dismayado ang provincial government ng Agusan del Sur sa ginawang panlilinlang ng ilang militanteng grupo sa mga katutubong lumad. Ayon kay Governor Adolfo Eddard Plaza, ang ginawang ito ng mga militante ay pagpapakita na hindi sila sinsero sa pagtulong sa ating mga katutubo. Ang detalye sa report ni Eddy Arellano ng PTV Davao.
Malaking bagay umano para sa lalawigan ng Surigao del Sur ang paglalagay ng Caraga Region sa area of concern ng national government. Sa okasyon ng selebrasyon ng 39th founding anniversary ng 36 IB sa Tago, Surigao del Sur, sinabi ni Governor Johnny Pimentel na natutuwa siya at nagpapasalamat kay Pangulong Noy na pinagtuunan ng pansin ng pamahalaan ang suliranin sa insurgency sa kanyang lalawigan.
Supposedly on the region, on the locality that has been declared as a priority area, so that we can attain the objective of the stability of peace and order situation. So, good news for the province of Surigao del Sur, because we have been waiting a long time for this, the declaration of the national government.
Ayon naman sa commander ng 36 Infantry Battalion, Lieutenant Colonel Joseph Norwin Pasamonte, malaki umano ang nagawa ng kanyang batalyon sa pagpapatupad sa katahimikan sa kanilang area of responsibility at nagawa nilang man-neutralize ang mga rebuilding NPA na dating palaging naghahasik ng lagim sa mga kabayanan.
Kaya nga ang thrust is to really achieve yung just and lasting peace. Pero sabi nga namin, this goes hand in hand with development. So peace and development couldn't be treated separately. They should be treated as one. Yun yung bale thrust natin ngayon. We are trying to implement development projects of the local government so that we could really achieve peace by winning the people through these development projects.
Inaasahan na sa paglagay ng rehiyon sa area of concern, malulutas na rin ng tuluyan ang suliranin ng NPA sa Surigao del Sur at aasinso ng tuluyan ang naturang lalawigan. Para sa Telebisyon ng Bayan, AD.